Violence. Usually, ito po ay domestic violence. Most of the time, ang cases against physical abuse sa mga kababaihan ay ang ating asawa. Tama po ba yun? So, importante na hindi po natin ito-tolerate ang pang-abusong physical, verbal, o sexual sa ating mga may bahay. So, nandiyan po ang ating kapulisan, ang ating barangay, ang ating social worker na handang tumulong para sa inyo. So, hindi po dapat natin itolerate po yon dahil labag sa batas po yan at karapatan niyo po, uh, malaman niyo po ang inyong mga karapatan. At dapat hindi po tayo mang- maapi, physical man, sexual o verbal. Tama po ba yun? Tayo po ba ay magiging mata
Individual na biktima ang nagkakaroon ng may masidhing epekto sa violence, kundi po ang ating buong lungsod, ang ating pong buong bansa, because it affects the economic growth and development of everyone, lalo na lalo po ng ating bansa. Alam, alam ko, alam niyo na po ito dahil sinabi po ng
Ninyo, huwag na huwag niyong hahayaan na tratuhin kayo ng ganun. At yung pinakahuli po, financial abuse. Karapatan nating mga babae, hindi mo ko pinagtrabaho tapos hindi mo ko bibigyan ng pera? Ano yun? Ano ako? Maid? Yung maid nga, buti pa yung uh, maid eh, may sahod. Ako wala. Unfair!
And Family Relations. And it is an honor for me to be here para magbigay ng konting uh, message sa ating mga kababaihan. But before anything else, we would like to acknowledge the presence of our First Lady.
sa, sa sinasabi po ng ating uh, U S Vice President Kamala Harris. Energy check nga, naniniwala po ba kayo? Yes, ayan ang lakas ng energy. Ako po, ngayong araw na to,